So yun guys, ihaw muna tayo ng hito. Ayan guys. So kumakain din ba kayo ng ganitong hito na to guys, na inihaw? Ayan, comment comment lang kayo guys. Ayan. Laki ng hito nito guys, oh. Yung iniihaw natin. Ayan, kumakain din ba kayo ng ganito guys na hito?
Think I should go now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say. I think I should go now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say.
Yun guys, ayan, malapit nang maluto yung iniihaw natin na hito na to guys. Ayan, sarap nito guys na pulutan. Pwede rin to pang ulam mga kamixing. Ayan. So yun lang mga kamixing yung inihaw natin na hito ngayon. Salamat sa inyo guys. Bye bye.